Hello mga Papsi, magandang umaga. Ayan, so si Padon PX2000. Isa sound check natin. Ang ilulod ko sa kanya ay 18 na 18 watts, no? Ayan, so kakayanin kaya to ni Padon si 18 watts. So may mga nagsasabi kasi dito sa amplifier na Padon na napakahina daw itong amplifier na ito. Ngayon ay susubukan natin yung mga sinasabi nila na kung mahina ba ito si Padon talaga. So nakaload ngayon sa kanya ay 18 watts, no mga paps? Ayan, so ito ngayon ang ilulod ko dito, no, yung sa halimaw box ko na 18 watts na 18. Ayan, dalawang pares. At iyan yung ating mid-high, yung Joson Airbus Fighter na D12. Ayan, so nakaset up na tayo, no? So ready na rin yung ating mga connection, no? Ayan, so ngayon ay magpi-plate na tayo. Subukan natin pakinggan to si Padon sa 18 watts. Ayan, so sa mga nagsasabi dyan na about kay Padon, mahina nga ba ito? Ayan, so magpi-play nga tayo. At para magkaalaman kung talagang hindi ba ganun kalakas si Padon talaga. Ngayon, ayan, subukan natin si Padon na nakaload sa 18 watts na 18. Diyan natin malalaman yung lakas ni Padon ngayon kung kayang-kaya niyang bayuhin si 18 watts. Ayan, magpi-play na tayo.
DJ Anthony Murillo Remix.
So naka 12 o'clock tayo kay Padon, mga paps. Ayan.
Ayan, mga paps, parang mahuhulog yung nakapatong na airbus natin sa taas. Hindi kasi nakatali. Ayan, parang mahulog yung nakapatong sa taas sa lakas ng impact ni 181.
St. Anthony Murillo Remix.